Dr. Vitto, magkaroon naman tayo ng another reaction video pagdating po sa isang senaryo ng isang ating mabuting pharmacist sa isang kanyang clients na bumibili po ng isang gamot na nangangailangan po ng medical prescription. So ating pong subaybayan po ito pong pangyayaring ito. Alam niyo po, kapag pinost niyo na po ito sa social media, ibig sabihin hinahayaan niyo po ang buong tao na makabasa po nito, makapanood po nito for public viewing. Pero kailangan natin gawin po ito sa mas tamang paraan na tayo po ay hindi nakakaagrabyado ng tao o kaya tayo po ay nagbibigay po ng education. So ito pong reaction video na to is for education purposes at ito po ay makatulong po tayo makapagbigay po ng awareness sa ating pong mga kababayan. So ating pong subaybayan po ito.
If it's RX, kailangan ng prescription?
Hindi. RX means prescription.
So, I need a prescription for that.
So you have no RX? There is another brand.
If no RX, then it means OTC.
Over the
Okay. So napapansin niyo po doon yung ating butihing pharmacist. So ang tanong po kasi kung ito po ba ay RX, ibig sabihin ng RX na nababasa niyo po yan sa ating mga medical prescription, ibig sabihin ito po yung ating recipe. Sa Latin word yun, no? So ibig sabihin po nito, kailangan po ito ng reseta ng doktor. Nangangailangan po ito ng mga licensed doctors po ang gumagawa po nito. So pag sinabi po ng ating pharmacist na over OTC, ibig sabihin ito po yung over-the-counter medications po na hindi po nangangailangan po ng reseta. Pero mabuti po natin kina-clarify, bine-verify sa ating mga butihing pharmacist yan kung ito po ba ay kailangan ng reseta or hindi. At wag po kayong mahiya magtatanong po sa kanila kasi isa po sa mga goal ng ating mga pharmacist ang makapag-educate din po sa ating mga patient.
Counter.
Who decide the RX?
All, sir.
So why other pharmacists are giving Without prescription?
Giving.
Then they're trying to go for, because for me, my license is already there. So if ever
So you mean Rose Pharmacy and Mercury and Watson, they don't have a license?
They are the PA, sir. If they try to give you without RX, like antibiotics, S2,
No, this is not an This is a maintenance medicine.
No, this is not an antibiotic.
It's not a prescription.
If ever you
Eh, kung mapapansin nyo po doon, may mga na-mention sila mga company po, no, na nagbibigay po ng gamot. Pero napaka-stricto po nila pagdating po sa pagbibigay ng gamot. Pag sinabi nating RX, kailangan po niya ng reseta ng doktor. So kadalasan, bine-verify pa nga po sa isang butika kung ako po ba talaga nagreseta, kung ito po ba talaga ay license number ko. At always remember, nandyan din po ang lisensya ng ating mga butihing pharmacist kung sila po ba talaga is eligible po talaga mag-dispense po ng gamot. Pangalawa po kapatid, yung S2 license, ito po ay isang uri po ng lisensya na ating pong binibigay sa ating mga Doktor, sila po ay allowed po sila magbigay po ng mga yung mga yellow pad prescription sa mga nangangailangan ng mga dangerous drugs na nangangailangan po ng proper training. Okay? So, yung mga gaya ng mga antibiotics, hinding-hindi po kayo makakabili po niya nang wala pong reseta. Ganyan po kastrikto ang ating mga pharmacist. Not because for our safety, ito po ay para sa inyong safety po.
You tried, just Google what's the meaning of RX.
We know, uy, ano ba?
You cannot tell us now.
You said, you
You cannot tell it.
If we go for the rules,
Sir, don't argue with us. Just yes or no.
Yes or no?
Then it's boy, bigay mo kasi nag
Nalulungkot naman po ako dun sa ano, nakikita natin yung isang pharmacist na nag-e-explain tapos bigla natin siyang ika-cut. So, siguro hindi natin alam kung ano po ba ang ibig sabihin nung nagtatanong po na yon. Sa nakikita ko po kasi, alam naman daw nila yung ibig sabihin ng RX, parang hindi sila kailangan i-educate pa. Pero tingin ko naman ang pino-point out doon ng pharmacist is ma-educate lamang po sila. Siguro ma-inform sila na ganun po yun. So, kung nakikita po kasi nila na hawak po nila yung gamot, RX, yun po ay yung isang gamot po yun sa hypertension, yung irbesartan. Talaga pong hindi po kayo makakabili niyan ng walang reseta po. Kasi siguro ang isang point siguro ng client is ito na po yung kanilang maintenance, maaaring kanilang maintenance at baka pwede na po makabili naman po ito kapag po pinapakita lang po yung box. Pero sa ganitong mga kalalaking company po, kahit naman po saan, talagang hahanapan talaga tayo ng reseta kung talaga ito po ba ay para sa inyo, kayo po ba yung pasyente, or ito po ay pinabili lamang po na gamot.
Video na si ma'am. Oh, without RX daw.
Na-live na to, Facebook
Without RX.
I am here right now in Capital Care Pharmacy, Landers.
Sa rules of the Philippines with RX, you need prescription.
Pero kung naa siya
Sige. Oh, sige. Paano mo siya?
Alam mo, siguro naunawaan ko din yung ano eh, kapag binibidyo ka na. Tapos, alam mo, sa video ito, kung nagbigay ang pharmacist po na wala pong prescription, una, mapapahamak po ang kanyang license. So sana nauunawaan natin ang ating mga butihing pharmacist na bakit sila ganyan ka-strict kasi pinaghirapan din po nila ang pagkakaroon po ng license po na pharmacist. Okay? Tapos nasa batas po na hindi ka pwede magbigay po ng gamot na may RX na wala pong reseta. At hindi po nakakatuwa din po na parang pinaglalaruan natin sila at sila ay ating binibidyo, nila-live natin para maging patunay po na sila ay nagbigay po ng gantong gamot at hindi po nangangailangan ng reseta dahil sila ay ating napilit, atin silang naipuwersa. So, wala naman po ako sinasabing negative doon sa nagbibideo po at doon sa pharmacist po natin. Pero sa nakikita ko po ay alam nung pharmacist yung kanyang trabaho, alam niya yung kanyang sinumpaang tungkulin. So sa mga customers po or sa clients po, siguro maganda naman po sigurong maghingi tayo ng consent sa kanila din na ito po ay, kung ito po ay for educational purpose. Ako nga din po, pag binibideo din po ako, so wala naman pong problema sa akin kung ito naman po ay nakakatulong sa kapwa. Pero hindi po dapat ginagamit to para ma-degrade po ang isang profession, ang kasamahan po natin at makaagrabyado po tayo. So hindi ko naman po sinasabi na ito po ang intention nung may-ari po ng video. Okay? Nawa lang po ay maging aral po sa atin na lahat naman po tayo ay nagtatrabaho ng pantay-pantay, patas-patas po naman talaga dapat. So, tingnan po natin ulit, ha?
Kasi nag-video. Pag sinabi mo yan, tapos maano ka, ikaw maano ka, lisensya mo yan.
Kailangan.
Actually, maintenance mo din siya, ma'am. Kailangan. Sa maintenance.
So, maintenance medication po kasi yan eh. So, kadalasan po itong mga prescription medications ay mga binibigay natin to sa mga pasyente may mga maintenance medications on a regular basis. So, sana po sa mga ganitong pagkakataon, magamit natin ng social media to educate. So, napansin nyo naman sa mga ginawa sa aking reaction, wala naman akong denigrate na tao dito. Hindi man po ako nagbigay ng negative comments sa nag-video. Siguro is ano lamang po yung ibig niya sabihin doon. Sa ating pharmacy, saludong-saludo po ako sa iyo, sir. At maraming maraming salamat po sa pagtataguyod po ng ating profession at sa pagprotekta po ng ating mga kasamahan. At nawa po ay marami pong gumaya po sa inyo. At nawa po ay makatulong po tayo sa ating mga kababayan. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.